Wow! Ibang makahag si Kimmy, parang ang tagal atang hindi nakita. Happy si Pau nang masilayan na nga si Kimmy. San
Welcome to Crom Cee Story.
kaya ang punta nila ngayon? Kararating nga lang ni Kimmy sa California kanina at dumiretso na sila sa kanilang hotel kasama si Paulo para makapagpahinga na din. Nahuli ng fans kung gaano kahigpit ang yakap ni Kimmy kay Paulo nang magkita sila. Pinagkaguluhan nga ng maraming tao ang pagdating ni Kimmy kaya to alalay din si Paulo sa dami ng taong nakapalibot sa kanila. Kaya naman dumiretso agad sila sa hotel para makapagpahinga na dahil sobrang pagod si Kimmy. Happy ang mga fans nang makita ang KimPau kaya hindi naman nila mapigilan ding ma-inlove at mag-comment dito. Sabi nga ni Baby Lynn Maningas Gutierrez, excited na ako to watching together again. Take good care, Chinita Princess Kim Chiu. You're the right with Paulo Avelino. Waiting for you. Have some quality time bonding before ASAP. Sabi ni Ash Isa, kahit saan pumunta si Kim Chiu, dami talagang naghahatid at sumasalubong na tao. Love you so much, Kim. We are so proud of you. Ingat palagi. Take time to yourself. Sabi naman ni Georgina Caneta, yes Kimmy, pasyal kayo ni Pau para happy din kami. Ingat Kimmy, KimPau, we love you. Sabi naman ni Mary Jane Togi, God bless Kim, sana happy kayo ni Pau ha. God bless, sana magsalita kayo na galing mismo sa bibig ninyong dalawa para happy ang lahat. Nakakatuwa ang reaksyon ni Paulo sa hug ni Kimmy. Ang litrato na ito ay kuha lang din sa internet kaya hindi tayo makasigurado kung totoo ito. Yan lang ang chika update natin. Halina't mag-like, share, and subscribe. Thank you so much.